Eto na kami, bumababa na tayo mga kasmile. Be ready lang, be careful, at syempre, libre itong ating pasyal na ito, walang bayad. Saan ka naman nakakita? Ayan ang aking family, bumababa sila. Yan ang aking apo, and this is my daughter Casey. Yes, dahan-dahan nating uh, ninanamnam ang hagdanan ng Hinulugang Taktak. O di ba ang aga-aga namin? Mga kasmile, alas siyete pa lang na umaga. Alam niyo ba ang Mama Miles ay nagluto na ng alas dos pa lang. Nagluto tayo ng air-fried chicken at mga stir-fried vegetable na ating babaunin. Siyempre, enjoy natin ito, oh, mga kasmile. Ayan, oh, mga puno. Look at that. Ayan ang lalakaran namin mamaya. This is so awesome. Look at that, mga kasmile. At naririnig ko na ang lagaslas ng ating hinulugang taktak. Nakikita niyo ba yan, mga kasmile? Ang ganda-ganda. Ayan ang O O T D ni Mama Miles. At bumababa tayo. Baba lang ng baba. Siyempre, nakadress tayo ngayon kahit malamig na malamig, mga kasmile. Tayo ay nakadress. At uh, napakaganda ng uh, ating travel vlog na ito, mga kasmile. O di ba kung hindi pa kayo nakakarating dito, ayan na, pinapasyal ko na po kayo. Libre po dyan, wala pong bayad dyan. Pwede po kayong pumunta dyan. Yan o, ayan, meron tayong paupuan dyan. At syempre, ayan mga kasmile, go, go, go. Ang aga-aga po namin, napakalamig po ng weather. Feel na feel mo po yung, yung ano po, yung uh, tinatawag na amoy ng batis na hinulugang taktak. O di ba? Hi, good morning ate. Welcome to Hinulugang Taktak. First time ko po dito, ate. At talaga pong nag-i-enjoy po ako dito sa Hinulugang Taktak na ito. Wow naman mga kasmiles. O di ba? This is a wonderful, precious moment na bumababa ka sa napakataas na hagdanan. Ayan, galing po ako dyan. Diyan po mga kasmile. At uh, bumababa po tayo. Napakarami pong puno. At uh, kada baba mo ay meron kang makikita na kagaya po ng ganito. Oh. Ayan po. Libre lang po yan. Pwede po kayo magstay dyan. Ayan na mga kasmile. Nakikita nyo ba yan? Oh my gosh! It's, it's like United States of the America. Oh my gulay! It's fantastic! It's beautiful! And the sound is so magnificent. Yung mga kasmile, go, go, go tayo mga kasmile. Ang ganda-ganda niya dito.
Here is the Philippines. Wow, it's so beautiful. It's so awesome.
Come here.
So wonderful here. Oh no. Feel na feel ko, oh, umaabot dito yung ambon niya.
Dalian mo, te.
Ah.
Post ka lang ng post. Lawrence, ka rito!
Sarap-sarap niya, oh, di ba?
Lapit daddy mo. Hindi, malapit na tayo.
Go, go, go.
Okay, buhatin, buhatin mo. Ayaw sa akin, tapos ayaw gusto. Sige.
Ang lamig niya, mga kasmile.
P! P, come here! P!
Yes, go, go, go.
Mami, ikaw naman! Hindi, habang wala pang tao. Ah.
O, di ba, mga kasmile? So beautiful. So awesome. O, di ba, mga kasmile?
Ay, sabi si Amber naman.
Ayan na, oh, ayan. O, di ba?
Ay, dalawa.
Tignan nyo yan, oh.
Kita mo, Mami. Kita mo.
Imagine the beauty.
Mama Miles.
O, yan ang aking anak. Go, go, go. Super wonderful. O, di ba? Super awesome. Super nice, mga kasmal. Go, go, go. O, di ba, mga kasmal?
Ganda, ang ganda.
Okay. Yes. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
Nanilo, ha, nakaharap ka na kasi daw mag-isa na eh.
Ulit.
And the nature and the beauty.
Nakakita ka.
Wow.
Full body na.
Ako,
Sige.
ayan, ang ganda.
Nice, ano?
Nak, nak, nak! Ay, teka, teka, alis ka dyan. Ay, alis ka dyan, alis ka dyan. Ayan, ayan, alis ka. Ayan, mo dyan. Wow, galing ni P. Ah, ah, P, P, P. P. P.
Kinakausap yung phone.
P. Nakakatakot. Sabi ko, body, te.
Yung apo ko, oh. Naglalaro siya, oh. Yan ang aking apo, oh. Okay. Be careful. Watch out. Watch out, baby. Watch out. Watch out, mommy. Watch out. Watch out, baby. Watch out.
Water!
Oh no, this is so wonderful. This is so awesome. It's nature. Ganda, di ba? That is the most magnificent thing. O, di ba? Meron yan sa Pilipinas. Fun, fun, fun with Mama Miles. Go, go, go. Di ba? Ganda-ganda niya. O, di ba? Yes, super fun dito talaga, di ba mga ka-smile? So, enjoy, enjoy lang kami dito, mga ka-smile. And have a nice, nice day.